Ang sir ang bike mo, sir?
Ano?
Ha?
Ano oh?
Ha, flat?
Oo.
Ah, ito sir, meron akong patch kit dito, sir. Saan ka pa ba uwi?
Ma malapit na yung bahay ko.
Ah, tara sir, tapala natin. Dito sir, sa maliwanag. Dito. Flat daw eh. Ah, dito tayo sir, sa may ilaw. Ah, sir.
May sticker.
Ah, sticker.
Galing mo talaga, idol.
Ito sir, oh.
Thank you, thank you.
Okay, ingat.
God bless, God bless. Ingat, ride safe.
Ingat po, ingat, ingat. Ayan oh. Ang laki ng butas eh. Tingnan natin kung okay na. Ayan sir, okay na oh.
Okay na po.
Ayan, okay na.
Sir, salamat sir.
May vulcanizing doon, ba't di mo dinaan kanina sa nadaanan mo?
Eh, hindi, dyan lang po ako eh. Eh, ito po yung bahay namin, papalapit malapit na.
Ah.
Bukas ko na lang sana ipapavulcanize.
Ah, bukas na lang sana. Ah, tingnan natin, baka may nakatusok eh. Ayun oh. Eto, ang laki ng tumusok pala eh. Ayun oh. Ang laki ng tumusok sa gulong mo eh. Tingnan natin, baka meron pa eh.
Eh, okay na sir.
Salamat po.
Sir, i-testing mo muna sir. Ikot ka lang isa para sure ball tayo. Ano sir? Okay na? Okay, makakauwi ka na yan. Saan ka ba uwi?
Yan lang po. Yung bahay ko ay papasok pa.
Ah, sa looban ka pa?
Apo.
Saan ang daan mo?
Ito po.
Ah, ito?
Apo.
Ah, ayun, makakauwi ka na niya.
Salamat po.
Okay.
Eh, eh po ang sticker.
Ah, sticker. Ah, ito sir, oh.
Salamat po.
Okay. Ano ba yung dala mo?
Ah, ano, may pasalubong sa mga kapatid ko.
Ah, pasalubong? Oo, sige. Ah, mahatid mo na yung pasalubong mo.
Ano po?
Okay, sige po.
Sticker. Sticker. Sticker.
Ah. Ah. Di ba tapos na election?
Tapos na, boss. Tapos na sa'yo, tuloy-tuloy pa.
Par